So hello mga habibi! Good afternoon! At ito nga, kakarating ko lang galing trabaho. Kaya ito namang mga, at itong mga alaga kong pusa at aso ay biglang nagpa lambing-lambing sa akin. O tingnan nyo, lahat sila umakyat sa upuan. Imbis na magkakape ako dyan, hindi na lang kasi naglalambing na naman. Kinakausap ko at pinapakis ko nga si Harley dyan sa aso namin na si John Wick. Ay, sa pusa namin na si John Wick. Kaya yun. For the lambing-lambing muna ang habibi nyo. Kaya yan, sabi ko, kiss ka sa akin, mag-kiss kay ayaw, hindi pa nakakaintindi. At kahit sa cellphone, sa camera, hindi sila nanonood, hindi sila tumitingin. Kaya ayan, ang hirap paharapin sa camera. Kaya itong si John Wick, ito, hinimas-himas ko muna kasi baka na-miss nila ako. <clears throat> Na hindi ako nila nakikita. Kaya itong si Harley, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Silang dalawa ay mag best friend. Kaya ayan, malambing silang dalawa, hindi sila nag-aaway. At kapag inaaway naman itong si John Wick namin ng isa pa naming pusa, kinakampihan siya ni Harley. Ganon yun. May kakampi siya. Mabait kasi si Harley, itong pusa namin na ito. At ito naman si John Wick, pares lang sila na mabait. Kaya yan, hanggang dito na lang ang aming kwento. Salamat sa panunood. Thank you, thank you. Maayo na hapon. Bye, bye, bye. Bye, bye, mga habibi.